Hello mga ina, narito nga pala ako sa Batangas dahil ako'y makikipag-birthdayhan, kaya samahan ninyo ako kung gaano kakulit ang aking mga tiyahin, nanay at ate. Dahil ako nga pala hindi inimbita pero ako ay nagpunta. Kaya ganun kakapal ang pes. Ayan. At napakaganda nga pala dito sa Batangas ay talaga namang ikay mawiwili at bayan nga ang kanilang pinagagagawa. Matutuwa kayo sa aking video. At syempre dito nga pala ako magmumula sa Maynila, kaya ako muna isasakay ng tren. At ako'y naglakad na papuntang uh, Doroteo at sa M R T naman ako sasakay. Ay, L R T rin ata yun. At pagkatapos nga, pwede na ako sa station nag-aabang ng tren. At tara! Nasa Batangas na ako. Napakabilis ka ni. <laughs> Wala pang ilang segundo. Nasa Batangas na ako. At ako nga pala ay naligaw. Ay, hindi ako naligaw, napalagpas laang. Dahil ako inilagpas ng driver, syempre hindi ko nga kabisado dahil ako ay first time dito sa Batangas ay iyon, napalagpas ako. Buti na laang at hindi ganun kalayo dahil ako ay nasa bayan pa rin. At sinundo nga pala ako ng aking pamangkin. At ayan, siya nakamotor para papunta sa kami sa bahay. Sa bahay ni ate. At ayan nga pala, at malapit na kami. Medyo malapit lang naman ang bahay ni ate sa bayan. At ako nga pala, kaya ako'y pumunta din dito dahil ah, syempre ako makikipag-birthdayhan din. Yung first time mong pumunta ng Batangas, tas ay makikipag-birthdayhan ka lang din pala. Ay bayan, tuwan-tuwa nga pala si Butchoy. At ako ay doon lang dumating, ako'y iintay-intay na yan ang aking pagdating. At ako daw ay tagal na tagal. Ay syempre ako tanghali na nga naman dumating. At kala nila ay umaga ako dadating, ay ako'y umalis doon ay siguro ay mga ten thirty. Tapos ako dumating ay two thirty. Para rin ako nagbiyahe sa amin sa Quezon. Kala ko'y malapit lang, ako'y nadugaan nila. Dahil ang sabi nila ay isa't kalahating oras lang ang biyahe. Ay bayon nga, at apat na oras naman ako inabot. At napakaganda nga pala dito sa Batangas. Ako'y umakyat sa terrace nila ate. At syempre ako'y kumain din bago ako umakyat. At bayan, bibihisan ko na nga pala si Sel dahil ang program ay alas kwatro ng hapon. Kaya binibihisan ko na si Butchoy. At ako'y nakalimutan ko magdala ng damit na puti. Ay ang team nga pala ay kulay puting damit. Ay bayan, at ako'y nakaitim. Okay lang na ako'y maging mukhang katulong basta't ang aking anak ay bihis na bihis. At tinama por na, por anong tawag dito? <laughs> Pormado naman ang aking Butchoy. At ako'y tatanungin pa na yan dahil ang akala niya ay ako nga hindi kasama dahil ako nga ay hindi nagbibihis. Ay anak, ako'y ganito na. Pagpasensya mo na at ako talaga hindi nakapag, hindi ako nakapa-prepare.
Ka doon.
Siyempre kasama ako. Ako bagay maiiwan.
Ay, iwan ka.
Ba hindi? <laughs>
Mama, titingnan ulit natin, princess. Bakit? Aba, ay si Nini, naghubad nga dito. Ay kita-kita sa C C T V, hubad din dito.
At bayan, naggagayak na nga kami lahat dahil kami nga ay pupunta sa bayan dahil doon ang reception ni Inay. At si Inay nga pala ay ninety years old, di ba ay napakalakas pa, nakakatuwa naman, salamat sa Diyos. At bayan, at nagpicture-picture nga pala itong mga ito ah. Ay kalay picture, ay di alam ay sila binibidyohan ko. Ay bayan, tapos si kanya-kanyang bigay ng cellphone sa akin. At magpapapicture din sa akin, oh ah. Iya ay hagot naman kakukulit na ang mga iyan. Ako'y inuubo na nga. Ay ako'y ubo pa ng ubo, katatawa. Dahil sa mga ito. At sila nga pala ay mauuna sa aming umalis.
Hello! Narito kami sa likod ng sasakyan dahil si Sel ay nahihilo sa loob. Kaya kami sa loob. Hello, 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 baby. Hello! Huwag ko na, wala namang amoy. Tanggalin mo yung iyong ano ah. Hmm, di ba ga?
At bayan, pupunta na nga pala kami. Yung iba ay nadoon sa loob at kami lang dalawa ni dito ni Sail dito sa may likodan. At ayaw nga ni Sail sa loob <clears throat> maupo. Ayan, at narito na kami sa reception. Kala mo'y madilim. Ay hindi yan madilim. Yan ay araw pa. Maku-, mano lang, malilim. At kami inantay nila sa labas eh, para kami sabay-sabay na pagpasok. At narito na nga kami sa loob ng reception. Kami, para ito ay basketball court. Tapos dito kami pumwesto sa may gilid para mahangin. At bayan nga pala, nagpa-cater nga pala sila. Ay nakakatuwa naman at sila ay talagang nakakatuwa magkakapatid at sila ay talaga nagkakaisa para sa kanilang inay. At sila nga pala, sila kuya nga pala ay fourteen na magkakapatid. Ay, nakakatuwa. At lahat ay mga talented. Ang mga anak ni inay. Makikita ninyo kung gaano kagaling sumayaw. At bayan, ipapakilala na nga pala isa-isa lahat ng mga anak at manugang ni inay. Kaso nga lang ay hindi ko na pinavoice, uh, pinasounds gawa na nga ay puro tugtog itong ating video. Kaya voice over muna tayo lagi. Ayan, nakakatuwa at napakaganda at gwapo naman ang mga anak ni inay. Ay talaga namang nakakatuwa at talaga sila ay maganda ang samahan ng pamilya ni inay. Maganda ang pagpapalaki ni inay. Sana ganun din kami. Magaya ko si inay sa aking mga junakis at nang sa ganayon ay ma-adapt namin sila kung gaano kasaya at nagkakaisa ang pamilya. At iyan nga pala, ba, pag tinatawag ang pangalan ay kanya-kanyang indak, abay kailangan syempre may pakulo. Hindi mawawala ang pakulo ay syempre para masaya ang mga bisita. At talaga namang dami-daming bisita. Tsaka nakakahiya din ng kaunti dahil ako'y sumabit lang dito dahil hindi nga ako invited. Ako lang ay sumama at pumunta.
Ayan, kaya ako'y napapunta. Maganda pala pag talaga hindi plano to, ah. Natutuloy. Ah, walang kainain naman ako nakapunta ng Batangas nang hindi inaya. At bayan, papasok na si inay, abay hulaan ninyo kung ilang taon na. ninety years old ay napakalakas pa at napakalakas ng memory ni inay. Lahat ng anak ay kilala. At saka mga apo. At si Butchoy ay saksa, panay ang pagkakain ng merienda. At bayan nga pala, nagsayawan na ang kanyang mga anak na lalaki at mga manugang na lalaki. Di ba ga, mga talented? At sumunod naman ay mga anak na babae at mga manugang na babae. Saan ka pa? Dito ka na. At sila ay nagsabay-sabay ng sumayaw. Nagpa, kumbaga showdown. Kagagaling talagang sumayaw. Eh eh. Ako talaga hanga. At hanggang gabi nga pala ang party dito. Pero alas otso umuwi na kami. Pero yung iba alas diyes dahil syempre nagparty-party. Pero kami umuwi na dahil maantok rin. Pero pagkatapos nga, ay bayan ang pinagagawa ng mga iyan. Kala mo hindi pagod. Nagsasayaw, nag-exercise, kala mo papayat agad. Asa naman ang mga sexy. <laughs> Tingnan yun si Tia. Nakakatawa itsura. Mga tiyahin ko ha. Pasyahan. Habang nagiinom, kala mo yung mga lasing. At ako pa'y natalo. At yan ay abot na abot nila ang kanilang paa. Ako hindi ko maabot. Eh eh, kahit hanggang tuhod lang yata yung kamay ko. Ay yung mga yan eh, kalalambot ng katawan, kayang-kayang ibaluktot. Ako hindi. At yun na nga lamang po, hanggang dito na lamang ang aking video. See you sa part two. Uh, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe kung bago po kayo sa aking channel. Bye-bye! Enjoy watching! And thank you for watching. Bye!